Magandang araw mga kapiso Wi-Fi at mga kaondong T V. Sa video ito tayo po ay magre-repair ng uh, piso wifi na nag-fluctuate yung kanyang uh, kuryente. So nagbliblink po yung kanyang uh, L E D frame, yung kanyang uh, coin slot, yung LAN port at saka yung uh, single channel relay at saka yung buck converter. Pero bago po natin simulan ang uh, video ito ay uh, intro muna tayo guys. So ayun na nga guys, uh, tayo na naman ay magto-troubleshoot or magre-repair ng uh, kanilang uh, piso wifi. So ito po yung kanilang uh, piso wifi at uh, pinagawan po nila ng cage. Uh, try po natin uh, isaksak. So saksak po muna natin yung uh, kanilang uh, access point, which is yung uh, T P-Link E A P one one zero. So tignan po natin kung uh, may kuryente or kung may ilaw yung kanyang uh, P O E adapter. Ayan. Makikita nyo po may ilaw naman po. So sunod naman po nating uh, isaksak yung uh, vending machine mismo. So saksak po natin. Ayan. So punta po tayo sa harap uh, para po tignan po natin kung uh, ano nga bang problema ng kanilang uh, piso wifi guys. So ito po yung may-ari. Ayan. So kung makikita nyo po ay uh, wala pong ilaw yung uh, kanyang uh, L E D frame. At kung uh, mapapansin nyo po sa gilid ay uh, nagbi-blink-blink lang po siya or parang uh, nagpa-fluctuate, nag-on uh, and off po siya. So try naman po natin uh, buksan yung kanyang uh, cage. So ilabas po natin yung uh, kanyang uh, uh, vending machine guys. Kasi po yung uh, um, pagbubuksan po dyan ay sa likod pa po guys. Ayan. At kung mapapansin nyo po yung uh, cable po ay parang uh, naiipit po sa likod. So mahirap po mag-repair or uh, may, mahihirapan po yung uh, maintenance po dyan sa kanilang setup, sa kanilang um, cage po ng kanilang piso wifi guys. So yan, uh, binuksan ko na yung uh, kanyang likod guys. So silipin po natin yung uh, loob ng uh, kanilang uh, piso wifi vending machine.
So yan po yung uh, kanyang loob guys. So tatagilid ko na lang po kasi po uh, baka po mahila pa po yung mga cables niyan. Ayan, kung mapapansin nyo po sa loob, nagbi-blink din po yung uh, kanyang uh, coin slot. Yung uh, LAN port din po ng uh, kanyang uh, Orange Pi one. Parang nag-o-on and off po. Ayan. At saka yung uh, kanyang uh, fan, yung twelve volts fan, uh, hindi rin po umiikot guys. So nakapatay lang siya. And kung titignan naman natin sa taas, nagbi-blink din po yung uh, kanyang uh, uh, buck converter at saka yung kanyang single channel relay. So yung suspecho ko po dyan ay uh, uh, sira na po yung kanyang uh, centralized uh, power supply po na twelve volts uh, five amperes. So kunin po natin yung uh, ating uh, reserba na uh, centralized power supply na twelve volts five amperes. At uh, papalitan po natin yung kanyang uh, power supply guys. So ito po yung uh, aking uh, centralized power supply na meron na ding uh, uh, wire at saka plug, at meron na ding uh, power balloon or yung male jack po na diretso po sa kanyang um, uh, buck converter guys. So ito po yung may-ari ng uh, piso wifi guys. Ayan, so tignan po natin yung uh, diskarte kung uh, paano po natin uh, tatanggalin yung uh, kanilang uh, centralized power supply kasi po medyo po mahirap uh, kalikutin or abutin yung mga parts niya kasi po ma mahihila po yung uh, cable sa likod ng cage. Ayan, so pahirapan po yung uh, pag-maintenance uh, or pag-repair uh, po ng kanilang uh, piso wifi. Kasi po uh, mahirap po yung access uh, sa loob po or yung mga parts po sa kanilang uh, piso wifi guys. So panoorin nyo po muna kung uh, papaano ko po tatanggalin yung uh, kanyang uh, centralized power supply guys.
At uh, yan na nga guys, uh, natanggal ko na po yung uh, kanyang uh, power supply. So tinanggal ko na rin po yung nakakabit sa yung wire po na nakakabit sa power supply para po mailabas ko po yung kanyang wire at uh, mapalitan ko po ng uh, bagong uh, power supply guys. So ilalabas na rin natin yung uh, kanyang wire na luma. Yan, so sinubukan ko pong uh, hilain dyan guys, pero po naka-cable tie pa po siya. So yung ginawa ko dyan guys ay uh, um, kumuha ko ng uh, gunting at saka uh, ginunting ko po yung uh, naka pulupot po dyang uh, plastic at saka meron pa po yung uh, cable tie sa loob guys. Ayan, so nahugot ko na po yung uh, wire na luma. So ipapalit po natin itong uh, bagong uh, power supply guys. So baka po uh, natamaan po ng uh, kidlat yung uh, kanilang piso wifi at nasira po yung uh, kanyang uh, power supply guys. So yun po yung hinala ko guys. Kung uh, hindi po nakidlatan ay uh, um, power surge po, baka po biglang uh, nag-brown out sa kanilang uh, lugar guys. So uh, keep watching lang guys at uh, ilalagay po muna natin itong uh, uh, bagong uh, power supply po natin guys, yung centralized power supply na twelve volts uh, five amperes.
Misem ka mo ta? Ha? Okay. Teka. Apa ang nagpasada?
Ayan, so habang nagkukwentuhan kami ng uh, may-ari ng uh, Piso WiFi guys, ay uh, uh, inadvisean ko siyang uh, i-blower niya itong uh, kanyang uh, vendor machine kasi po uh, puno ng alikabok. At uh, yun na nga guys, uh, bigla siyang uh, nagbigay ng um, blower or hair dryer ba to guys. So sinubukan ko guys ay uh, mahina. So hindi po kayang bumuga at uh, medyo mainit po. So hindi po pwede guys na ganito po yung uh, gagamitin po natin guys. Ayan guys, um, ayusin lang po natin yung uh, ating mga cables at uh, mga screws dyan sa loob. At uh, pwede na nating uh, i-testing kung uh, gumagana na po yung uh, ating uh, kinabit guys. Um, kung makikita nyo po ay uh, pahirapan po yung uh, pag-repair sa kanilang uh, Piso WiFi kasi po um, yung, uh, sa uh, yung mga LAN cable po sa likod ay nakabitin or mahihila po pag uh, ibinaba po natin yung uh, kanilang vendor machine guys.
Ayan, so uh, isasarado ko lang siya guys at uh, ilalagay ko lang sa loob ulit ng uh, kanilang uh, cage para po matesting po natin kung okay na po yung uh, kanyang uh, power supply guys. Ayan, so uh, pupunta lang po ako sa loob at uh, isasaksak po natin yung uh, saksakan po ng kanilang uh, vending machine at uh, titignan po natin kung iilaw na po yung uh, kanyang uh, L E D frame guys. Ayan, uh, umilaw na po guys. Um, kung makikita niyo po ay uh, nagbi-blink na po or uh, nagbo-boot up na po yung ating uh, vending machine. So um, pag uh, nagbi-blink po na ganyan ay uh, uh, booting pa po siya or nagbo-boot pa po. So wait po nating mag uh, running light or steady light. Uh, meaning po niyan ay uh, nakapag-boot up na po yung uh, kanilang uh, vending machine guys. So wait po natin. Ayan, kung mapapansin nyo po guys ay uh, matagal pong uh, mag-boot up yung uh, kanyang uh, vending machine guys. Uh, meaning po niyan ay uh, corrupt po or na-corrupt po yung kanyang uh, S D card guys. So ang yung gagawin po natin ay uh, tatanggalin po natin yung uh, kanyang S D card at saka uh, i-reflash po natin ulit. So gagamit po tayo ng uh, L P B system. Um, pupunta po ulit ako sa bahay at uh, nandun po yung uh, laptop ko na iwan. So kukunin na lang po natin yung uh, kanyang uh, S D card guys. Tapos babalik po ulit tayo sa kanilang pwesto. Sa mga di pa po nakapanood kung paano po ang tamang pag-reflash sa ating mga S D card ay ilalagay ko na lamang po yung link sa description box ng video ito guys. So ayun guys, uh, nandito po ulit tayo sa aming bahay. So trina-transfer ko lang po yung uh, mga files ko sa pag-reflash kasi po um, tinesting ko pong mag-download ng uh, Balena Etcher. So okay naman, na-download naman. Pero sa site po ng L P B, yung uh, version fifteen point three ay may quota po pala. So hindi po ako pwedeng uh, makapag-download. So buti na lang ay uh, meron akong na-download dito sa aking uh, U S B drive na Balena Etcher na application at saka uh, L P B system po or image na fifteen point three. So yun po yung i-flash po natin sa S D card po. So I-save ko lang po muna dito sa laptop at saka i-open po natin yung uh, Balena Etcher na application po. At saka i-flash po natin yung image na L P B uh, fifteen point three sa ating uh, S D card. So ayan, uh, na-transfer na yung uh, aking uh, mga files. So open po natin tong Balena Etcher guys. So wait po natin. Ayan. So wait po natin mag-open. Ayan po yung uh, Balena Etcher guys. Ayan. Flash from file. So click po natin yan guys. So wait lang po at medyo blurred. Ayan. Click po natin yung flash from file. Then punta po tayo sa desktop. Kasi doon po natin sinave yung ating mga files. Reflash L P B. At saka yan po V fifteen point three. Double click lang guys. At saka select target. So wala pa pong uh, card reader. So kunin ko lang po yung card reader natin guys. At saka yung S D card po natin. So ito na po guys yung ating uh, card reader at saka yung ating um, S D card. Ayan. So salpak po natin dito sa ating uh, laptop guys. Dito sa kanyang U S B port. Ayan. Yun, umiilaw po yung ating card reader guys. So ito naman po yung ating uh, S D card. Ayan. So ito, dito na po natin ipa-flash yung ating uh, L P B na V fifteen point three. So naka sixteen gig po at saka class ten po yung ating S D card na SanDisk po. So dyan po natin lalagay. Ayan. Yun. Nabasa na po. So try po natin i-format para po malinis guys. Format disk po natin. And then click lang po natin yung start. Ayan. Naka-check po yung quick, quick format guys. Saka click lang po natin tong okay guys. Yan, mabilisan lang po yan guys. Ayan. Format complete. Click lang po natin yung okay. So drive E po yung uh, pinormat natin guys. So tandaan po natin yan. Drive E saka sixteen gig po.
Ayan, close lang natin itong mga to guys. Ayan, blanco na po yung drive E. Close lang po natin ulit. So, andito na tayo guys. Uh, click po natin itong uh, select target. Ayan. So, dito po tayo mag-iingat guys. Um, hanapin po natin yung sixteen gig. Ayan po, fifteen point nine. At sa yung, at saka yung location po ay drive E. So, ayan po, generic mass storage U S B device. Click po natin, select. And then last po, um, click po natin yung flash. Ayan, so wait na lang po natin uh, ma-flash guys yung image ng L P B guys. Ayan, flashing na po, one percent. At nagbi-blink na rin po yung ating uh, card reader guys. So medyo matagal po to guys. Um, fast forward ko na lang po ng kaunti guys. Ayan, so malapit na pong matapos guys. Finishing. Ayan, flash completed na po. So successful po yung ating uh, pagpa-flash. So eject lang po natin lahat and then proceed na po ulit tayo sa kanilang piso wifi guys. So dito inopen ko lang po yung uh, kanilang uh, piso wifi at saka binalik ko lang po yung uh, S D card nila guys. So take note po, um, marireset po lahat. Uh, mawawala po yung uh, password ng admin at saka yung mga settings po like um, yung wifi rates babalik po sa default. Yung uh, password po ng kanilang admin, and then yung speed limiter po kung ilang uh, M B P S po per user. Uh, doon mo po makokontrol sa admin guys, lahat-lahat na po. So dapat po ay iset po natin yan ulit. So mamaya po ay iset po natin para po hindi po mapasok yung admin. So ibabalik po natin yung dati nilang password guys. So ayan, uh, isaksak lang po natin ulit at uh, tignan po natin kung magbo-boot up na po yung kanilang piso wifi guys. So ayan, uh, blinking po, meaning po niyan ay um, nagbo-boot up pa po siya. So wait po natin mag running light or steady po yung kanyang light guys.
Ayan, uh, running light na po guys, and uh, successful po yung ating uh, pagre-reflash guys. So testing naman po natin uh, maghulog sa kanilang piso wifi guys kung uh, uh, meron na pong uh, internet na pumapasok dyan guys. Ayan, so try po nating maghulog ng coins dito sa kanilang uh, piso wifi guys. So connect muna tayo sa kanilang uh, piso wifi. Open natin yung wifi and then connect po sa kanilang uh, piso wifi guys. Ayun, uh, nag-appear na po yung kanilang uh, portal guys. Ayan, pinindot ko po yung insert money at uh, nagbi-blink na po yung kanilang L E D frame. Try po nating maghulog ng mga coins. Ayan, so ina-accept naman po at uh, okay naman po guys yung uh, count ng kanilang uh, piso wifi guys. So try po natin uh, mag-YouTube guys kung uh, meron na pong internet guys. Ayan. So, try po natin yung mga shorts. Shorts video sa YouTube. Ayan, okay naman po guys. Try naman po natin yan. Ayan. So malakas po yung uh, signal ng kanilang uh, piso wifi guys. And so huling step na ginawa ko dyan guys ay uh, inopen ko po yung uh, kanyang admin portal. So pinasok ko po yung uh, kanyang admin portal, saka pinalitan ko po yung uh, default password ng uh, L P B. Um, tinanggal ko na rin yung kanyang captcha. Tapos pinalitan ko po yung uh, gusto nilang wifi rates at saka speed limiter po. At saka mga auto resume at uh, auto pause at saka yung anti hotspot po. Chinek ko nga rin yung kanyang license at dito nga ay nawala yung kanyang uh, L P B license. So yung ginawa ko dyan ay nag-O T A ako or on the air update. At automatic na bumalik yung kanyang uh, L P B license at hindi na po natin kailangan uh, mag-activate pa ng kanyang uh, dating uh, L P B license. So that's it for this video guys, and I hope na may natutunan na naman po kayo sa aking uh, video. Please uh, subscribe po kayo sa aking uh, YouTube channel Ondong T V and hit nyo na rin po yung notification bell para po lagi kayong updated sa mga bago ko pang i-upload na mga videos. Maraming salamat po and peace out.